Mangkot. Namo. Mo na yung arang.
Dili ni ko sila kinatutukan. Kay Bangkok mangkot.
Ay, kubasa ko to. Kubasa.
Bayad tag parking, guys. Abot na jud ta.
Ilan lahat kayo dyan, sir?
Bilangin mo.
Diyan na po sa kabila yung bayad.
Oh.
Ilan lahat?
Sampo.
Tatlong bata po.
Sampo.
Tatlong bata.
Sampo tanan eh?
Doon na po yung bayad, sir.
Tatlong bata. Oh, siyam ra dito na buwang.
Naligo ko naman, di ba?
Oh, last week. So shout out mga kasugo, og nandito na tayo ngayon sa ating pupuntahan dito sa Regina Rica. Dito yung mga tropang kasugo, oh. Payong kaya na nag-check. Dito tayo. Yan. Ta.
Ay, simbahan, ay clinic.
Pasok, pasok, pasok. M.
Ampuanan.
Hanap tayo ng ano. Pwesto, asa tayo mo? Ah, pwesto na? Ha? Ito tag cottage ba?
Ito sa kinan? Ra? Aw. Kaya kong nabilig bay. Dito sa kinan nauban tong chicheria. Mga sakinan.
Ang mahaw sa mga tropa kasugo. Guys, kay putasan. Sa judo mo ning gikan eh.
Mga gabi pa na.
If you were gonna fight an animal, what would you choose? A chicken every time or one tiger?
Jel. Jill. Unsay imong suwa, Jel? Ha? Ah, chicken? <laughs> Hinay-hinay daw, kutasan talaga.
Yeah, one chicken a day. For the rest of your fucking life.
Dito yung tropa kasugo. Aakyat na tayo sa pinakamalaking unsa na po? Birhen na Santos.
Damang ini.
Pinakamalaking birhen dito sa Tanay.
Nakita mo?
So, kasama natin yung mga tropa kasugo.
Ay, oo ah.
Bago oh. Ma, bago ma.
Oh, dia bago.
Bago bitaw.
Saan?
Ha?
Luma na yan.
Istingan na ito na utang basig mada.
Paano masabi?
Kasi malanay na.
Luma na yan.
Baliha dito, kuma mo kuma. Ikaw na.
What's up, boss?
Uy. Drone, no?
Where's the drone? Ay, namatay.
Drone, oh. Drone!
Ang likod ba ito sila? Mayroong likod. Kana.
Ikaw na, Je.
Drone mo na.
Drone, drone.
Oh, diba?
Ang drone ni Je. Drone.
Sakit na kami sa biring malaki.
Diba kaniya? Abi Juli mo na.
Oh, drone yan eh. Stop sa akin. Testing din guys yung ano, kotse na electronics. Matik ka na ito na. Testing upo off. Matik! Electric nito. No? Electric. Electric mga kasugo, oh. Pwede dito sa mga matanda. Mga babae ba? Tara, let's go.
I wanna
Let's go! Akyat na!
Isali mo kuya.
Tara, let's go! Pasok na tayo! Akyat na tayo sa taas.
Ang ating drone. Uy, kalabaw. Or carabao or something. Ang galing. Ah!
May kabaw, Jeff!
Oh!
Jeff!
Oh.
Kabaw!
Hami kabaw.
Yeah? Oh!
Hindi ka na ako. Natatakot ako.
Ito, kasugo, oh. May palido, taman. Mayroon kalabaw dito, oh.
Wow!
Bro got scared for his phone. Vlogger kita. Ah.
Eh, kanina may tumitingin sana siya, sabi niya, vlogger ba yan? Famous. Kanina yung nagdang hindi mo narinig.
<laughs>
18 pala.
So what's up mga kasugo? Andito tayo ngayon sa Tanay. Punta tayo sa Regina Rica. Birhen na pinakamalaki dito sa Tanay, guys. Tara, punta natin.
Yun guys, yung simbahan guys, oh, sa baba.
Oh, there's a ano, white thingy.
Namulay damang. Ay, tagulol oh.
Eh.
Tagulol.
Paano masabi?
Oo, true.
I bet bro's gonna eat that.
Ano na mga sugo. Lapit na tayo sa taas. Kilala natin yung pinakamalaking birhen dito sa Tanay.
Kanino mga paa yan? Kanino mga paa?
Dito sa Regina Rica. Yun na guys, oh. Kita nyo.
Actually, my feet.
Oh. Laki. Hindi, ako yung ano dito, guard. Ilan kayo? Pas kayo dito, sir?
Opo.
50 lang per head, sir. Pag umupo kayo sa loob.
Boss, ang mahal naman, boss.
Mao gid
<laughs>
Ara mahadua.
Ha? Ay ko.
240 kilometers. Saan na Quezon Province.
Malapit na. Ay ko, ay, kamot pa. Kamot ba? Ito mga sugo, malapit-lapit na tayo sa Birhen, oh.
Ang literal ba? Makasod ba tanan? Sud na ang diyan anang birhen.
Boss, sweldo ko, boss.
Je, na traffic na je.
Maulan. Yabas, guys.
Ina-traffic na pa.
Ha?
Bayabas, guys. Bayabas, guys.
Ang prutas sa buwa? Grapes? Ha? Saan muna? Pipino, malilit na.
Para po nanguga ni sapatos mo pa.
Ha?
Anang nguga. Mo slide ko ang duhagon niya malakdakan ron.
Tara?
Kaon ko.
Ah, yung buhok ko.
Ah, na kaila de ko ginana dili di ba is nga sa namas lasang.
<laughs> Sa wakas mga kasugo, andito na tayo sa paahan ng Regina Rica. Ito na guys. Masilayan natin, sobrang laki pala talaga to. Oh. Okay. Pag pumunta kayo dito, dito lang search nyo lang ano, Tanay, Regina Rica, lalabas na yan sa Google Map guys.
Pwede na!
Oh, picture na.
Picture. Ano yung picture mo?
Nanay, picture ni Jide.
Stop na, picture.
Picture niyo ako. 1, 2. Dito lang nakaupo.
Kasugo, ang laki ng berhen ah.
So guys, no, nakabalik na ulit kami dito after 37 years. Kasama ko si Mama Joy.
Jel, come here. Wow, cute ah. Ano yan? Ano yan, Jel?
Mama Mary. Kasama siya, oh.
Mama Mere?
Kasama siya guys.
Ha? Jel, Mama Mere? Ha? Look at to. Ano yan?
Sino yan?
Mag-blink ka.
Sino?
Si Mama Mary.
Sino daw yan?
Sino?
Blink if you're real.
Mama Mary.
Oy, very good ah. Kailan ni kang Mama Mere dai. Tropa.
Hi.
Lo, nagbo-vlog. Vlogger ka, boss? Lo, vlogger ka, boss, oh. Ba't kang bibidyo, boss?
Kasugo, akyat na tayo.
Aside sa this is a place of prayer, this is also ecological sanctuary. So basura mo po is iuwi mo po. And then, naman yan, pakilagay po sa bag yung mga basura niyo, pwede pa ulit sa mga bahay niyo.
Ilalim ng Berhen Kasugo, laki oh.
And then yung mga plants po, bawal silang pitasin, hanggang picture lang kayo at tingin po. And bawal lang dito mag-vape, bawal din dito manigarilyo po.
Yan oh, entrance. Dito, entrance, papasok tayo guys.
And then remind ko lang, dito Rica Grill, organic at healthy food po yung ino-offer nilang food.
Dito Kasugo, pipila muna kami kay second batch na kami para akyat sa taas.
And then, this is also a silent place. So while you're here in Regina Rica, wala kayong gagawin kundi magdasal at manahimik po habang nandito sa loob ng, nandito sa Regina Rica compound po. So ano nga ba meron dito kay Mama Mary at bakit ano siyang binabad?
Dito kami sa ilalim ng Berhen guys.
So wala pong umuwi dito sa Regina Rica na wala pong natatanggap na blessing galing kay Mama Mary. So ngayon po nandito na kayo sa mantel niya.
Bababa ng mga tropa Kasugo, oh, galing sa taas. Nasa likod ng Berhen, oh. Laki. Dito tayo.
Ito mga kasugo, oh, dito kami sa likuran ng Birhen, oh. Laki. Oh,
71 feet.
may clinic pa sa baba, oh. Up and down yan, simbahan sa baba. Oh, pupunta kami sa ano. Sisimba na kami. Oh. Bilis, tropa.
Swerte na po yan. Mahirap pong humanap ng mga
Padung na sa simbahan ng mga tropa kasugo, oh. Sisimba para pasalamat.
Lawas. Kadto man nag pinapuo sa yalan, no? Oh. Kana mag-sleeveless ko sa kuan. Wala gawa sa karniro na ang karniro ni may.
Tuwa, karnero, gipatuna pa. Gipatuna. Bebe Angel.
Hi, Jel.
Hi.
Jel. Daw kanino oh.
Hi.
Eh, mabulo na ba?
Oh, mabulo.
Bawal matigas. Tinuro ko lang hawan eh.
Pwedeng kumuha dyan. So guys, oh. Punta na simbahan.
Ano may picturean diyan kini daon diyan ni humagmisa. Oh. Oh. Kalawat mo?
Ito no, simbahan. Simbahan, tropa. Ya, interior ba doy? Interior na. Abo.
Kana nay sinunog. Kana nay mga sinaw-sinaw na kwarto-kwarto na na.
So magandang umaga sa inyo lahat. Good morning.
Taas na po ah.
So here in Regina Rica, bago tayo magsimula ng misa, ang gusto ng Panginoon Diyos,
Oh. Hey, tropa. Tropa kasugo, simbahan. Sisimba na kami, oh.
when you pray, you trust God. You focus just to God, no? Kung gusto ninyo, pwede kayo mag-prayer word.
Sa mga tropa kasugo, oh.
Ating Panginoon, si Jesus Christ will take care of us. Sabi nga ni Nada te turbe, nada te espante, quien a Dios tiene, nada le falta. Sabi ni Santa Teresa of Avila.
Sige, mag-wish kayo.
So, ano sabi niya? Let nothing disturb you, do not be afraid.
Wishing mga kasap.
When you have God, you have everything. So let us, okay, please be seated.
So, mag-wish tayo.
Pwede mag-wash ng hands?
So, please sit with your spine straight.
We are.
As much as possible, konting minuto lang, huwag na tayo sumandal. Let's sit attentive sitting to the Lord. Let's put our two feet flat on the floor. And pwede naman na close your eyes, pero pwede rin na open siya, na nakafocus lang siya sa isang place on the floor. We surrender our love, our devotion, and we tell slowly.
Tapos na tayo mag-wish, kasugo.
So inhale and exhale.
Punta tayo sa simbahan. Pasok na tayo guys. Tara, simba tayo.
Inhale and exhale. Continue inhaling deeply and exhaling slowly, allowing God to love us. We now have the three sounds of the
Kasubo.
Oh, boss, tingin boss. What happened there, boss?
Grabe Bawal dumaan.
Can I see that, boss? Can I see that, boss? Tanong ko mo agi ba yan? Lo. Wala.
No. Ay, ito may sakristan.
Mahina. Sa may sakristan.
You want? Get it.
Yeah. Yeah.
Yan, wala na. Lagot ka.
Akin yan, boy.
O kahit na
Nasira eh, masikip pala sa cellphone.
Ang pangit na.
Pangit ka eh.
Ang pangit kasi nang naghawak.
Sino may hawak?
Kanina.
Ah, where's your evidence na nahawakan ko yun kanina?
Naghawak nga. Video.
Where?
Cellphone mo?
Gone, bro. Already gone.
Kuya, wag mo kasing i-delete ba? Love trip nga yun eh. Oh my. Help.
So mga what's up mga kasugo, tapos na kami magsimba. Dito na mga tropang kasugo oh. Oh, tapos na rin. Nablessing nga, day? Ha? Nablessingan na rin yung motor ni tropa oh. Oh guys, baklay mi guys. Pauwi na mga tropang kasugo. Tropa. Huy. So mga kasugo, uwi na kami. Thank you for watching guys. Punta kami sa parking.